Hi guys, ngayon nandito po tayo ngayon sa kusina namin. Ngayon po ang gagawin po natin ay magluluto po tayo ng palitaw. So, samahan niyo akong luto. So, need natin syempre madumi, glutinous, asukal, sesame seed, and syempre yung dog. Masarap namin. Simulan natin. Nakakatamad kumuha ng gunting. Kuha na nga ako, wait lang. Sana yung gunting. Sige na. Sana naririnig yung voice ko. Ayan. May mic po ako. Okay, nilalagay na natin yung glutinous. Kayo na po bahala kung gaano karami. Siyempre, dapat may water. Okay, ngayon lalagay na natin si glutinous. Glutinous? Lagay natin yung tubig. Sa yung kamay. Nakaupo po ko guys. Nakaupo. Ayan, pagkatayo ako. Umuupo. Lalagyan ko sana kahit unting, unting asukal lang yung tubig. Para medyo matamis siya ganun. So, ayan. Hindi. Ay, oh, yung hindi ko magalaw itong cellphone. Hindi ko to cellphone. Cellphone to ng papa ko. Hindi. Kasi yung mic niya type C. Ayan, medyo basa-basa pa guys. Dahil basa-basa, lagyan natin ulit. Kapag ganyan, kapag basa-basa, so like sa sobrang sa tubig, ganun. Pwede as long as meron ka pang marami ka pang glutinous, pwede mo naman lagyan. Hindi pa nagluluto ng ganito yung mother ko or yung father ko, pero parang may nagtinda kasi sa kapitbahay namin, tapos nasarapan ako. Ayan, medyo, medyo nasobrahan naman sa lagay. Dahil dyan, lalagyan mo ng tubig. Ano, para medyo tumamis-tamis na. Lalagyan na lang natin ng konting asukal. Konting asukal na lang. Tubig po yung nandito. Konting asukal lang. Lalagyan ko po ulit ng tubig. Wait lang. Kumuha ako ng table. Upuan din to pero malaki lang siyang upuan. Ito pong niluluto kong palitaw ay para na rin sa pagkain namin paghapon. Makikita niyo naman hinalo-halo na. Ano ba yun? We? Okay.
Lalagyan ko pa siya. Lalagyan kahit unti lang. Ayan. Ayan. Gumagawa ulit ako ngayon kasi may ano, naalala ko lang din. Parang next ano, mag-farewell party kami, guys. Tapos, inisip ko na ito na lang rin yung dalhin ko sa school namin. Pero ito, kain, pagkain namin sa hapon. Talagay ko dyan. Diba? Ayan. Yung mga ganito, ganitong texture. Ngayon, kinukutsara ko siya, pero mamaya, kakamayin ko na. Diba? Siyempre, pag, pag kakamayin, siyempre dapat maghugas tayo, malinis yung kamay natin. Ayan, parang, parang okay-okay na siya, guys. Wash lang ako ng is. Dapat pag nagluluto, ay, mas maganda talaga pag kitchen ka. Kasi para, para nandiyan kung ano man yung need mo, makakuha ka lang, kaya malapit ka lang, diba? Wala, tagal na naman ang video na to. Kaya mo na. <laughs> Punas lang ako. Ano, okay na kamay na. Ayan. Ayan na. Hinahawak-hawakan ko na. Okay naman. Okay. Kuha tayo ng plate or kasi after, after po ng ganito, bibilugin naman po natin. Diba? Diba? Kaya dapat dito ng sa kusina lang kayo talaga dapat ano, mag-ready ready, diba? Ayun. Ate, ang ginawa ko para hindi siya, kasi kapag nilagay natin dito, didikit siya. So, ang gagawin natin, lalagyan ko ng mantika. O kaya, pwedeng mantika, pwede rin ganito. Pero, sige, diba? Dito yung mantika. Malinis naman po ang aking kamay. Para, para may ano, ay, ika lang takpan natin. Okay, ngayon. Dahil parang, ayan, ano na siya. Hindi naman siya kanina, tinry naman natin hawakan. Hindi naman. Tinry ko palang hawakan. Hindi naman siya dumidikit. So, ngayon, kayo na bahala kung gaano kalaki yung trip nyo.
Kasi, iaano yan eh, para, para maging palitaw, siyempre, di ba ang palitaw ay naka-flat yan. So, syempre, pag ganyan, nagbilog na. Tapos, after nun, igaganon siya, ipipress niya. Press, press. Tapos, magiging ganito siya. Ang ginagawa ko para hindi umano, ang technique ko dyan ay binibilog ko lang. Bilogin ko lang siya. Tapos, later ko na siya ipa-flat once na, na ilulublob ko na siya sa boil. Boil? Boil? Oo nga. Boiling water. Tama. O yan. Okay, next. Isa pa. Okay. Kayo bahala kung gaano, kung gaano kalaki, ganun. Masarap ang mga kakanin ng Pilipinas. One of my favorite is, ano, yung kutsinta. Siyempre, ito rin yung, yung palitaw. I love you, you love me. And Barley. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. May sampu na. Tapos meron pang ganito. Di pa. <laughs> Gawa ko. Ayan. Ayun yung natira pa. And, and before, before tayo mag-boil, ang gagawin ko muna ay, yung basta yung nasa ibabaw, yung which is the sesame seeds. Sesame seeds, yung asukal, and yung nyog. So, ngayon, syempre, hindi dapat, hindi dapat hilaw yung, yung sesame seed nyo. So, dapat, ay lulutuin natin. So, syempre, ayan, medyo basa-basa pa yung ano. So, ngayon, bubuksan natin siya. Pero, ayan, lakasan na lang natin para, para mabilis-bilis siya. Hintayin natin. Tapos, tsaka natin ilalagay yung sesame seeds and asukal. Tapos, okay, okay, parang okay, okay na. Okay, okay na rin siya. Ayun, ilalagay natin ang sesame seeds. Ang dami, napadami ko ata lagay. Pero oks na rin na, oks lang. Pero ang dami. Ayan na. Ang bango guys. Ang bango, promise. Ayan. Ayan, medyo brown siya guys. Ang uwi ko. Wala ko madakot ah. Grabe. Ayan lang siya. Tada! Ayan. Ngayon, ililipat ko muna siya sa sa lagayan, syempre. Ayan, dyan na rin siya ilalagay. Ayan siya guys. Itang init. Aray, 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 aray. Mainit. <laughs> So, kutsarahin nga natin. Kaya unti-unti lang, unti lang. Kutsarahin natin. Slowly. Ayan. Ayan na guys. Lagay na natin. Ayan. Wala na naman dyan. So ngayon, ang ilalagay naman natin ay water. Ayan. Water, yes guys, water. So, first, lagyan natin. So, ilan ko ulit. And, lagyan natin ng water. Ano na ba yun? Ito ko na lang iyan. Lagyan natin dito. Uy! Okay, kinabahan ako ng slight. Sabi doon, ano daw, dapat daw medyo marami yung tubig. So, ayan, sa ganyan, okay na siya. Pero, ayun o. Pero lumulutong guys ito sa mismo. Okay lang yan. Once na, ano natin siya, ganyan. Flat natin ulit. Press, press lang. Press, press. Press. Then, kunin nyo. Once na lumitaw siya, ano siya, kaya siya ang tinawag daw na palitaw kasi once na you boiled the, ano, this glutinous, lilitaw siya. Yan. Nakuha ko. So, ito ilalagay ko. Slowly. Ito. So, sobrang laki naman nito. O A. Yan. Lalagay sa lalagay natin ulit. Hindi ko ito mainit. Antayin ko lang lumitaw yung ilagay natin. Once na lumitaw na siya, pwede natin siyang kunin as long as i-drain. Meron ako dito. Here. Uh, um, um, drink. Okay. I forgot what what's this one called. Okay. Kuha tayo ng another plate para panlagyan ng para lagyan ng palitaw. So, eto. Okay, ngayon, kukunin na natin. Lagay ko dito. Okay, the last one. The last one. Okay, lagay ito dito. So, ngayon, dito na. Kalat pa rin. Dito pa rin glutinous yan. Marami pa rin ako natira. Ito na yung na natin palitaw. Ngayon naman ay ilalagay natin siya sa nyog. Yes, sa nyog guys, sa nyog. So, okay, ayan. Bumalik na naman tayo sa box natin kanina. So, eto, lalagyan natin siya ng nyog. Dito na nilalagay para, ano, para malawak siya. So, malawak siya, malawak. Okay. So, lalagyan natin.
Itabi natin yung nyog. Tada! Ito ang palitaw. So, ito yung nyog. Ayan. Ilagay ito sa plato. And ito yung palitaw. So, ngayon, mas better na lang na mag magkuha ulit tayo ng another plato. Ang dami na namang hugasan. Ang dami hugasan. Okay. So, ilagay na lang natin dito sa gilid. Ayan. Okay. Now, kuha na, kuha na lang tayo. Tapos, be careful nyo na lang guys kasi parang nagdikit. Pero pag napudpud na, pudpud, ano naman siya sa nyog, hindi na yan. Ayan. Ito guys yung palitaw. Nilagay natin. Ayan. Oh, sarap na ito. Nakakamiss kumain. Ayun na lang ulit. Ayan. Yes. Kaya nga tayo naghugas ng kamay kasi magkakamay tayo sa pag ano. It's better ng kamay. Ayan. Pupudpud talaga na nyo para para yummy. Ayan. Once na nakaganyan na, ano? Lalagyan natin dito. Ayan. Wait lang. Ayan guys, oh. Tada! Okay, another pa. Another. Okay, last two. Dalawa na lang. Last one. Ayun, di ba? Ayun. Wala na. Ito na yun guys, nagawa. Ayan. So, last one na lang. And, tada! Tapos na. Oh my God. Diba? Masarap talaga pag marami siyang so, inaayos. Okay. Last one. Tada! Tada guys. Ah!
Okay, so I have the meat first. Ano siya? Tada! And that's all. So, ayan. Tada! Pwede na siya kainin. Okay.